Bandang alas kwatro ng madaling araw ng July ten, humambalang sa junction ng Kennon Road at military cut-off sa Baguio City ang natumbang punong ito. Ang insidente nagdulot ng mabigat na daloy ng trapiko at power interruption.
Talagang walang makadaan dahil nakaharang talaga yung kahoy. Nirurot yung iba, dito yung galing Baguio, dito nirurot. Yun naman galing sa baba, medyo na-stranded na sila dyan.
Nagsagawa naman ng clearing operation ang mga kawani ng B C P O, D P W H, City Engineering Office, S E P M O at mga kinatawan ng Barangay Camp eight at Military Cut-Off. Dahil sa laki ng puno, inabot din ng ilang oras ang clearing operation bago ito natanggal.
Siyempre, doon ang bigat siguro. Sa tendency ng bigat, doon na bumagsak sa talaga.
Bandang alas nuwebe na ng umaga nang buksan ng mga otoridad ang inbound at outbound lanes para sa mga motorista.
Sa Quino naman, okay naman yung maluwag naman yung traffic doon.
Mabuti raw sana kung bukas din ang iba pang alternatibong kalsada. Ang problema, bumigat din ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Loakan Road. Ito'y matapos bumangga ang isang taxi sa kasalubong din nitong taxi sa Barangay Scout Barrio pasado alas siyete kaninang umaga. Nadamay din sa insidente ang isang rider ng motorsiklo.
Base sa initial na investigation, uh, galing ng Loakan yung taxi driver heading towards uh, S L U Laboratory dito sa Navy Base when allegedly he fell asleep and encroached on the other lane, uh, which uh, nabangga niya yung nakasalubong niya ring isang taxi driver. May dalawa siyang pasahero at yun actually yung nagkaroon ng injuries which naidala naman sa uh, uh, B G H, pero uh, lumabas din sila.
Dahil sa insidente, umabot ang pila ng mga sasakyan sa Barangay Loakan, Apugan. Sa huli, nag-areglo na lang ang mga sangkot sa insidente at tumanggi na silang magsampa ng reklamo. Muli namang nagpaalala ang B C P O sa mga motorista.
Especially ngayon na tag-ulan, mada-, ma-, madulas yung daan, very foggy siya. So be a responsible driver, i-limit natin yung speed natin and, uh, you, let's follow yung mga uh, roads.
Ito na ang ikaapat na daan at anim na put anim na insidente sa kalsada na naitala sa lungsod ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.